Morning guys! Almusal po tayo. Andito naman po yung pinakamasipag na gumawa ng reserbang pangyelo. Ito po siya oh. Oh. Kararating lang po niya galing work. Paano po kasi naubos po yung aming yelo. Dumating po yung aming suki na namamakyaw. Ayan po, almusal po tayo para may lakas. Monday na naman po. Daming customer. Ito po yung almusal namin, pansit canton, tsaka donut, tsaka may kape po kami. Yung donut po, may sponsor po kami niyan, libre lang. Okay. Oh, pinapakain ko po yung tagagawa para malakas po siya. Ayan po. Oh. Naubos po yung reserva kagabi. Ayan po. Salamat!